It's a singing career for me. And at the same time, naitatawa nila ang mga problema sa buhay. Kaya pwedeng-pwede pa rin sila tumawa.
Pero ikaw as a comedian, sa tingin mo ba, kasi iba ngayon woke na, sensitive na sa mga jokes. As a comedian, yung material na gagawin mo, mahirap na ba?
Ah, may mga iba naman kasi, yung iba naman ang style natin.
Okay.
Oh, kasi ang sa akin na lang, eh, respetuhin na lang kung ano yung mga lumalabas. Kapag nakakapag-entertain ng tao, bakit hindi? Basta wag lang mga apak ng tao. At saka wag lang talagang character massacre, hindi na maganda yun.
Right. Mm.
Kasi binabag-, nilalagay na yan sa cyber libel, mga gano'n na yun. Pero kanya-kanya tayo eh. Tsaka kanya-kanya naman tayong mga talent. So ginagawa lang natin yan para makapag-entertain. Kapag kumakagat naman, bakit hindi?
Right.
Bilhin, bibilhin mo, bayaran mo ang ticket or whatever. Yun lang sa akin.
Right. Ikaw ba nag-change ang comedic style ni Miss Nanette through the years?
Hindi.
Okay.
Parang pinanganak yata ako meron ng gano'n. Kasi nasa family ko eh. You know, every time we have dinner with my mom and my dad, sometimes during Sunday, wala, nagpapatawa kami, pero lagi ako nananalo. Siguro sa, meron na siguro na ingrained na siguro yun.
Right.
So, wala, hindi. Parang kung sakali man nagbabago ako ngayon, ay dahil kasi may edad na ako, physical na ang pagbabago. Pero ang mental, gusto ko pa rin mabuhay para maging masaya.
Mhm.
Parang gano'n lang.
Sa mga issue ng bayan ngayon, ano bang, ah, joke ang mabibitawan mo dun sa mga nangyayari sa Pilipinas ngayon?
Okay, I'm very apolitical. Uh, I don't deal with that. Maybe social.
Okey.
Like I did it when I was Doña Buding. Then I still do it now because I feel for it.
Right.
And because ang dali mong sabihin yan dahil kasi meron tayong kanya-kanyang kultura. So sabi ko gano'n, hindi ako makikialam dahil wala akong masyadong alam sa politika. Sa gobyerno natin, wala.
Mhm.
Marami pa akong matututunan dyan. So hindi ako magsasalita.
Oo.
Ganun lang.
Sa mga ano lang, kumbaga hindi yung katulad ng eleksyon, hindi, hindi ka nagjo-joke about it.
Ay, hindi.
Okey, okey.
Hindi rin ako gumagawa ng jingle. Ng mga hindi ba sa election, yung mga kampanya.
Never in your whole career, Nanette?
Um, nagkaroon minsan.
Okey.
Pero I had to do it for a friend.
For a friend.
Wala akong, my hands were tied.
<laughs>
So parang meron ng mga ganong pagkakataon, ano?
Na wala kang magagawa.
Oo. Pero hindi ako, kahit na hindi ako bayad, okay lang. Basta gusto ko. Mm-mm.
Oh, wala.
Star, yeah.
<laughs> Follow up lang, ano, Miss Nanette. Yung, kasi nga yung most iconic character mo, Doña Buding. Um, nag-evolve rin ba siya sa panahon ngayon, like the TikTok generation?
Uh, that you know the what who is going to answer that is Joey Reyes because he created Doña Buding.
Ah.
So I'm just the one breathing life to Doña Buding on television.
Right.
So, but he, I think, I don't know, he has a thing or two to say about that. Dahil dami niyang masasabi dyan, especially now that she's, he's the president or C E O of, chairman of Film Development Academy of the Philippines.
Chairman, F D C Development Council of the
Oh,
But you're game to reprise it or revive or
it is a classic character. It's timeless, as they would say. But anytime the opportunity for me and Joey to be together, fine, I'll do it. Because we both love the character and we were both involved in the character. And at the same time, the character can speak of anything under the sun. And I think if Joey will not, is too busy now. And I guess I also have my busy schedules with me. Kung pagsamahin kami, bakit hindi? Wala kang itatapon pag binibigay sa'yo.
Tinanong, hindi ko lang ma-recall exactly, were you part of Abangan?
Yeah, four years.
Tinanong ko kasi siya, sa panahon ngayon, gusto ba niyang i-revive ang Abangan ng susunod na kabanata?
Oo. Sino?
Si Joey Reyes, si Direk.
Oo. Gusto ko. Dahil kasi yun yung politika.
Yeah. So game ka.
Oo. Oo.
Kung magkakaroon, let's say, a musical or
Oo, kasi for entertainment yun eh. Hindi ka naman talaga, you don't mean to harm anybody or to take poke fun at somebody, you know, somebody.
satire.
<laughs> Oh, eh, eh.
<laughs>
<laughs> Wala. Gagawin ko pa rin kasi trabaho yun.
Alright.
So, yung material mo pala, Miss Nanette, nung Doña Buding, hindi sa kay Joey, Direk Joey.
Sa akin lang, ah, nilil- binibigyan ko ng personal touch na ako na how I feel about the character. Yung mga adlib doon, hindi mo maiiwasan eh. Tapos gagawin ko, eh, okay naman sa kanya lahat eh. Dahil parang nakikita niya ako na ginagawa, uh, pero nakikita niya yung sarili niya na ginagawa ko.
Pero kung ikaw mag-incorporate, mag-inject ng personality na yun kay Doña,
Ni Doña Buding, I would, I don't think magme-mellow ako.
magme-mellow na.
Baka meron din siguro na definitely may katatawanan. Pinagtatawanan ko yung isang bahagi ng pagiging Doña na parang hindi kaaya-aya. Kaya gagawan ko ng parang satire. Oo, kasi masarap yung satire eh. Kung naiintindihan mo, hindi ba, hindi naman talagang patama sa'yo. Yun lang, bakit mo ginagawa yan? Siguro yung gawain mo, hindi talagang personal mo. Yun lang ang akin.
Thank you.
Ay, yung ba?
Thank you.